Ako nga pala si Emilio at ang kwentong ito ay nangyari taong nineteen seventy. Sa panahong ito, nasa dalawamput dalawang taon na ang edad ko. Nasa tamang gulang na kumbaga. At kung tutusin, ay abala na sana ako sa pagsasaka at pagtulong sa aking ama sa kabuhayan namin sa bukirin. Ngunit sa kabila ng araw-araw na gawain, may isang bagay na paulit-ulit na bumabagabag sa isip ko. Si Mang Agustin, ang kilalang albularyo sa aming baryo, sa silangang bahagi ng Santa Lucia. Isang lugar na napapalibutan ng kagubatan, talahiban, at ng mga paniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Si Mang Agustin ay matandang lalaki, hindi pantay kung maglakad, sapagkat kapansin-pansing tuwid ang kanyang likod, ngunit paralisado ang kanyang kanang paa. Kahit pilay, kakaibang tikas ang taglay niya. May barong-barong siya sa paanan ng bundok, kung saan araw-araw ay may nagpupunta upang magpagamot sa kanya. May sakit, mga nabati, may mga nabangungot at mga inaaswang. Dahil sa usap-usapan, tumaas ang kuryosidad ko. Sa una'y nagmamasid lang ako, kunwari dumadaan. Pero ang totoo, inaabangan ko kung sino mga humihingi ng tulong sa kanya. Hanggang sa hindi ko na natiis, araw-araw ko na siyang binibisita. Pinapansin naman niya ako, ngunit hindi siya agad nakikipag-usap. Tila ba'y pinapakiramdaman niya kung anong kailangan ko. Hindi nagtagal at naging palagay na rin ang loob niya sa akin. Isang gabi, medyo bumubuhos ang mahinang ulan. Habang nagkakape kami sa ilalim ng kanyang lumang pawid na bubong, napagtanto kong nahahalina na ako sa mga mutyang hawak niya. Bato na kulay itim na parang uling. Mararamdaman mo yung mainit sa palad kahit na masulyapan mo lang. May langis na kumukulo kapag inilapat niya sa mga inaaswang at isang anting-anting na may ukit ng mga salitang hindi ko maintindihan. Hindi yan basta-basta laruan, Emilio, wika ni Mang Agustin nang mapansin niyang titig na titig ako sa mutyang hawak niya. Alam ko po, kaya kung mararapatin niyo po, gusto kong maging disipulo niyo. Wikang sagot ko naman sa kanya. Tumawa siya, maiksi at malalim.
Hindi mo alam ang hinihiling mo, wika ng matanda. Pero kung gusto mo talaga, maaari kitang gawing disipulo. At nangangailangan nga ako ng karapat-dapat na tagapagmana ng mga karunungang ito. Pahabol na sambit ng albularyo. At kinabukasan, sinimulan na niya akong turuan. Mga halamang gamot, mga mabababaw na lihim na karunungan, pagbasag ng itlog sa tubig para malaman ang sakit, at paggamit ng langis na tumutukoy kung inaswang ba o gawa ng elemento ang sakit. Isang taon akong nag-aral sa kanya. Hindi naging madali ang aking pagiging disipulo sa ilalim ni Mang Agustin. Mga pagsubok na dapat kong malampasan at sa awa naman ng Maykapal, ay hindi niya ako pinabayaan sa mga pagsubok na iyon. Isang gabi, habang kami naglilinis ng mga halamang gamot, seryoso siya na nagsalita. Panahon na siguro, Emilio, para malaman mo ang dahilan kung bakit ako naging pilay at bakit naging ganito ang paa ko. Pero bago ko pa man makaharap ang nilalang na nagdulot sa akin ng pinsalang ito, ay marami na akong napagtagumpayang laban. Katulad ng tikbalang na namiminsala sa baryo. Kasagsagan ng tag-init noon at halos tuyo na ang mga damo sa bukirin sa silangan ng baryo. Isang magsasaka ang dumating kay Mang Agustin, namumutla, pawisan, at sinasabi paulit-ulit siyang naliligaw ng daan tuwing hapon habang pauwi galing bukid. Sumama si Mang Agustin sa lugar ng talahiban kung saan nasabing naliligaw ang mga magsasaka. Sa gitna ng katanghalian, kahit sobrang tirik ang araw, nanlamig ang paligid. Sa tapat nila, tumambad ang nilalang, kalahating kabayo at may kalahating tao. May balat na parang bakal at ang mga mata pula na parang nasusunog. Hindi ito pangkaraniwang tikbalang, bulong ni Mang Agustin sa sarili. Hinugot niya sa kanyang tagiliran ang maliit na punyal. Binasbasan niya ito noong mahal na araw. At langis na kayang magpalayas ng engkanto. Ibinuhos niya ang langis sa punyal hanggang sa mapuno ng tuluyan. Sumigaw ng napakalakas ang tikbalang nang makita niya ang ginagawa ni Mang Agustin. Nagtangka itong daragin ito. Ngunit bago pa ito makalapit, naiwasiwas na ni Mang Agustin ang punyal na pinahidan ng langis. Tinamaan ito sa dibdib. Hindi lang pala isang punyal ang gamit ng albularyo. Ito ay isang anting-anting na pamana sa kanya ng isang ermitanyo na kanyang nakasama noong naglakbay siya sa bulbundukin ng Quezon. Dahil sa pinsalang natamo, tinangay ng hangin ang tikbalang at naglaho na parang usok.
Hindi lang daw tikbalang ang kanyang nakaharap. Ayon pa kay Mang Agustin, may mga lamang lupa pa siyang nakalaban. Nakalaban niya ang nilalang na ito sa Santa Isabel, kung saan may pamilyang bigla na lang nagkakasakit, isa-isa, kahit walang sintomas. Nilalagnat sila na hindi bumababa. Pero mapapansin mo, ang dugo nila ay malamig. Pinuntahan ni Mang Agustin ang lugar at sa tabi ng lumang balon na malapit sa bahay ng nasabing pamilya, nakaramdam ng presensya ang albularyo. Parang merong nakabaon na isang antigong kagamitan na pinaniniwalaang pinaglibingan ng duwendeng tagapagbantay. Pinagbawal noon ang paghuhukay sa paligid ng balon. Ngunit may batang naglaro at nasira ang isang bahagi ng lupa. Mula noon, sinumpa ng lamang lupa ang pamilya. Bumigkas ng mga buhay na salita ang albularyo at gumamit din si Mang Agustin ng itlog ng uwak, isang pambihirang gamit na iilan lang ang nakakaalam. Matapos usalan ng itlog, ay inilagay niya ito sa tapat ng banga. Pumutok ito at mula sa loob, lumabas ang nilalang na may hitsurang duwende, ngunit may matutulis na kuko at bibig sa tiyan. Ilang segundong hindi nakagalaw si Mang Agustin. Ngunit sa pamamagitan ng gabay ng mutyang itim, ay nabali ang pamakong binitawan ng nilalang. Dumakot si Mang Agustin ng pulbos na mula sa tuyo ng ugat ng punong nara. Inihagis niya ito sa nilalang at ilang segundo pa ang dumaan, unti-unting bumagal ang pagkilos nito. At noon din, naisilid ng albularyo ang nilalang sa isang boteng itim. Ibinalot ni Mang Agustin ang bote sa pulang tela. Ngunit bago pa man ito maisagawa ni Mang Agustin, ay narinig niya ang babala ng nilalang. Nakikita ko ang kahantungan mo. Kung hindi ka mag-iingat, magkikita pa tayo. Hindi pinansin ni Mang Agustin ang babalang binitawan ng nilalang. Dahil kung tutusin, kayang-kaya niya lahat ng masasamang elemento na ito. Isa pa daw sa mga nakalaban niya ay ang manananggal na naghahasik ng kadiliman, lalo na sa mga baryong may mga buntis. May bagyo raw na paparating sa mga panahong ito. Kumalat ang balita na ang mga babaeng buntis ay bigla na lang nakukunan. Wala ng dugo at walang anumang bakas ng mga batang dinadala ng mga ito. Tuwing gabi ito nangyayari, kaya may hinala si Mang Agustin. Isang aswang ang may kagagawan nito. Isang uri ng aswang na hindi lang kayang lumipad, kundi may kakayahan ding makapasok sa bahay ng mga biktima. Napagdesisyonan ni Mang Agustin na magbantay sa bahay ng isa pang buntis. Habang tulog ang babae, Napansin ni Mang Agustin ang isang itim na anino. Sumisingit ito sa ibabaw ng bubong at unti-unting nakakapasok sa nagawa nitong butas. Inilabas ni Mang Agustin ang buntot ng pagi. Hindi lang ito basta buntot ng pagi. May nakapulupot dito na baging ng makabuhay na ayon kay Mang Agustin, nakuha niya ito mula sa bundok ng Banahaw. Inilabas niya rin ang isang krus na inukit mula sa batong puti na matatagpuan sa isang matandang simbahan sa Ilocos. Habang abala ang aswang, nakalaunan ay napagtanto ni Mang Agustin na isa itong manananggal. Inihataw ni Mang Agustin ang buntot pagi sa lupa. Mabilis na napatingin ang manananggal. Ilang segundo pa ang lumipas, tumalon ito sa bubong na pawid. Sinubukan nitong sugudin si Mang Agustin ng buong lakas. Sabay ang pag-angil at pagkalmot sa hangin, ay muntik na niyang madarag si Mang Agustin. Kung hindi raw naihataw ng matanda ang buntot pagi, ay siguradong may kalmot siya sa bahagi ng kanyang katawan. Sinundan niya pa ito ng isang pagwasiwas. Dahil dito, naabot ng buntot pagi ang manananggal. Pumulupot ito sa leeg ng nilalang at nang makita ni Mang Agustin na nangyari, dali-dali niyang hinigit ang buntot pagi. Habang bumubulusok pababa ang manananggal, sinalubong niya to ng krus na inukit sa korteng punyal at itinarak niya to sa dibdib ng nilalang. Unti-unting naging abo ang manananggal at agad kinain ng lupa ang bakas nito. Matapos ang huling laban niya, naramdaman ni Mang Agustin na may binubulong ang kanyang gabay. Siya daw ay inihanda ng tadhana para makaharap ang isang malakas na nilalang, kaya kailangan niya daw itong paghandaan. Bawat laban, Emilio, sabi niya sa akin habang nilalagyan ng langis ang kanyang pilay na paa, ay hakbang patungo sa tunay kong tadhana. Hindi ako ipinanganak para lang magpagaling. Napagtanto kong kailangan kong ipagtanggol ang mga mamamayan sa baryong ito. Sunod na sambit ng matanda. At dumating na nga ang bantang matagal nang nagpaparamdam sa kanya. Ilang buwan lang ang nakaraan mula nang makalaban niya ang manananggal. May dumating sa kanyang balita na meron daw nanggugulong aswang sa Sitio Kupang, isang maliit na sitio na nagtatago sa paanan ng bundok. Ayon sa balita, mayroong bata noon sa sitio na biglang nanghina nang walang dahilan. Matapos lang ang ilang gabi, nabalitaan na nawawala ang bata. Hinanap ito ng kanyang mga magulang. Ngunit nakita na lang ang bata sa ilog. Putla na ang balat at wala na halos dugo. Wala na rin ang ibang parte sa bandang tiyan nito. Sa utos ng kapitan ng baryo, ipinatawag nito si Mang Agustin na nagkataong nasa kabilang baryo lang ito.
Hindi nagdalawang isip si Mang Agustin na puntahan ang nasabing baryo. Bitbit ang langis, mutya, at ang krus na inukit sa korteng punyal. Kasama din ang buntot paging may makabuhay. Nagbigay ng babala ang mga taga-baryo na hindi pa nila matukoy kung anong aswang ang may kagagawan nito. Sa tulong ng kanyang gabay, sinundan nila ang bakas ng halimaw. Papunta ito sa isang masukal na bahagi ng gubat. Sa loob ng gubat, natagpuan nila ang isang maliit na barong-barong at nang tangkain niyang lapitan ito, ay biglang tumambad sa kanya ang isang matandang babae. Hindi pa man nagpapalit anyo ang matanda, ay alam na niya ang presensya nito. Isa ito sa mga matatandang gabunan. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin niyang dahan-dahang nagpapalit anyo na ang matanda. Mukhang tao pa rin naman ang itsura nito, ngunit kapansin-pansin, dalawa na ang bilog nito sa parehong mata. Animoy, dalawa na ang paningin nito. Hindi na nagpigil ang gabunan. Tumakbo ng mabilis ang nilalang. Hindi ito mahabol ng ordinaryong mata ni Mang Agustin. At dahil doon, umalalay ang kanyang gabay. Ibinubulong nito ang mga dapat gawin. Isang labanang matindi ang sumunod. Yung mga kaluluwa sa paligid, sumisigaw. Yung hangin, parang humuhuni ng dasal na pabaliktad. Malakas man ang kalaban, hindi nagpadaig si Mang Agustin. Umusal ng mga buhay na salita ang albularyo at inilapat niya ito sa dala niyang buntot pagi. Pagkatapos nito, sinimulan niyang iwasiwas ang latigo. Sa bawat pagtama nito sa nilalang ay kasabay ang mga malalakas na pag-atungal nito. Hindi rin sumuko ang gabunan. Nag-usal din ito. At dito, at naabot niya ang kanang paa ni Mang Agustin. Nilapatan naman agad ito ng usal ng kanyang gabay. Ngunit hindi ito sapat dahil masyadong malakas ang sumpa na bumalot sa usal ng gabunan. Naibsan ng bahagya ang pananakit ng binti ni Mang Agustin. Hindi na nagdalawang isip ang matanda. Sinunggaban na niya ang gabunan. Kunwaring gagamitin niya ang latigo. Ngunit iba pala ang binabalak niya. Inihagis niya ito patungo sa gabunan upang malaman niya ang ikikilos ng nilalang. Mabilisang hinugot ni Mang Agustin ang krus. Inusalan niya ito at pilit itinarak sa dibdib ng gabunan. Dahil sa sobrang bilis ng pangyayari, hindi nagawang umiwas ng nilalang. Napaluhod na lang ito at saka naging abo. Sa huli, natalo ko rin siya, wika ni Mang Agustin. Pero bago pa man tuluyang naglaho, isinumpa niya ako gamit ang sumpa sa sugat na natamo ko. Doon niya ipinadaan ang sumpang nakamamatay. Dagdag pa nito. Pag-uwi ni Mang Agustin, wala na siyang nararamdaman sa kanyang paa. Dahil na rin sa pagod at puyat, hindi niya namalayan na nakatulog na lang siya.
Kinabukasan, napansin niya ang kanyang paa. Tuyo na ito at tuwid na parang kahoy. Ngunit dahil sa mga lihim na karunungan at proteksyon ng mutya, hindi kumalat ang sumpa at ang kanyang kanang paa lamang ang naging sakripisyo. Emilio, wika niya, lahat ng kapangyarihan ay may kabayaran. Hindi mo agad yan makikita. Pero pagdating ng panahon, ikaw naman ang haharap sa dilim, sambit pa ng albularyo. Ngayon, taong twenty twenty-five na. Matagal nang yumao si Mang Agustin. Sa huling mga taon niya, hindi na siya makalakad kahit gamit ang tungkod. Ngunit hanggang sa huli, tinatawag pa rin siya ng mga tao, pilay man, ngunit mas makapangyarihan pa sa sinumang pari o manggagamot sa bayan. Pinagpatuloy ko ang ginagawa ni Mang Agustin. Nanggamot rin ako hanggang sa magkaasawa at magkaanak. Pasalamat na rin ako at dahil sa apo ko, naibahagi ko sa inyo ang kwentong ito. Ang kwento ni Mang Agustin, ang pilay na albularyo.